So ngayon nga, ngayong hapon ay tayo pupunta sa tropa natin. Pupunta tayo, ating ipapakarwas si Pura. So kasama natin si Boss Jampol. Ayan, si Boss Jampol, si, <laughs> si Kabaltak na dito. Yan, so pupunta tayo doon ngayon at ating ipapakarwas ngayon ang ating sasakyan na si Pura. Pupunta tayo sa tropa natin doon, doon sa may San Lucas, Bata, uh, Lipa City. So tara na. Pupunta tayo sa Lipa at kasama natin ang ating mga bossing. Pupunta tayo sa tropa natin doon sa malupit na karwasan, isa sa mga sikat na karwas. Ano nga? Saan kayo? Sa may San Lucas? Pupuntahan natin ang sa Cor saan Kurbada?
Ano, Kurbada.
Ah, San Luis. Saan Kurbada? <laughs> Marami kasi marami kasing Kurbada. Ayan, tayo pupunta doon. At ating ipapalinis si Pura dahil balita ko, dinadayo daw yung karwas na yun. Kasi nga, yun daw karwas na yun, talagang napakaganda gumawa. Tsaka hindi lang karwas yung ino-offer nila, napakadami. Yung mga wax ng sasakyan, eh di kita man tama kay Pura. Ayan, si Tropa, pupuntahan natin at siyempre, dahil malaya tayo ngayong araw, pupuntahan natin. Pakarwas tayo.
Big J's Car. Matago pala na.
Hmm. Narito na tayo. Pare! <laughs> So yan, magandang hapon sa inyo mga kapatak. At nandito nga tayo sa Big J's uh, Car Wash Auto, De Auto Detailed. At dito nga pinapalinis na natin si Pura mga kapatak. At dito, papakilala ko sa inyo yung may-ari, isa sa mga tropa natin. Ayan, si, si Paring Alan. Papakita niya, papakita natin kung paano ba sila talaga gumawa dito sa Big J Car Wash. So tara dito. <clears throat> Ayan, ito yung owner natin. Ayan. Ayan, pare. <laughs> Ayan. Ito si Paring Alan. Ito yung may-ari ng ng B J's Car Wash. Yan. Pare, ano ba mga ginagawa dyan sa ating ano?
Yan, unang-una, uh, uh, the first step ng pagka-car wash is yung gas tank.
Oo.
Nililinis dito yung gas tank.
Oo, kasi di ba yung iba hindi inaano, hindi nililinis.
Then, sa iba kasi hindi talaga, hindi talaga nila ginagalaw yung gas tank. Then, the next step is pedals. Uh, nililinis din natin, which is hindi rin ginagawa sa ibang car wash. Tapos ay, uh, yung isa pa, kung tawagin namin ay Sunkiss, yung lahat ng inner na salamin, nililinis din. After that is yung uh, lahat ng black panels, uh, pinupunasan din natin ng, uh, para kumintab. After nun, tsaka pa lang magtatanggal ng mattings, and tsaka pa lang umpisahan yung pagbabacuum. Tapos after ng vacuum, tsaka pa lang mag-start sa labas.
Kaya pala talagang dinadayo yung ano nyo dito, yung car wash nyo dito.
Oo.
Kasi sobrang ganda ng service nyo at saka syempre talagang sulit yung ibabayad ng customer.
Oo.
Yan, so dito sa Big J's Auto Detailing, pare, ano ba yung mga service na ino-offer natin dito?
Dito, um, kasama sa in-offer namin yung back to zero, uh, which is yung sanitizing, then headlight restoration, uh,
Back to zero, di ba? Yan, sa mga ano, naninilaw ng ano, di ba?
na headlight ng sasakyan.
Oh, naninilaw na headlight ng sasakyan.
Uh, uh, in- instead na magpapalit kayo ng bagong headlight, pwede natin i-restore na lang.
Tamang-tama kung gusto niyo palinawin. O, di ba? Less gastos 'yun.
Oo.
Oo.
Then, nag-acid rain removal din kami, which is yung nag-stain na acid ng ulan.
Oo. Lalo makakatulong yun ngayon, lalo madalas umulan. Eh syempre, napakadelikado pag halimbawa malabo yung ano natin, yung windshield na sasakyan natin.
Uh,
Kaya tamang-tama yung acid rain.
isa pa sa which is yung pinaka-iniingatan namin na service dito ay yung engine semi-detailing.
Ayun, napakakomplikado maglinis nun kasi konting mali mo, talagang ano, kaya kailangan talagang magagaling at tamang-tama yan dito sa ano natin, sa Big J's natin.
Oo.
<clears throat>
Uh, nag-interior detailing din kami, ceiling cleaning, and yung full buffing namin na kung tawagin namin ay three-step paint correction, which is yung blemishes ng sasakyan, yung like mga slight scratches, uh, kayang ibalik yung sa dating pintura niya. Yung kintab, yung mirror finish, kaya.
Di ba?
Uh, and nagwa-wax din kami.
Yun, di ba? So, kung kumpletong-kumpleto na dito sa Big J's Auto Detailed. So, nandyan. Yan, ito, ipapakita ko sa inyo to para at least meron kayong uh, makita nyo. Then, nandito din yung kanilang price list. Ayan, yan yung kanilang mga price list. Kung halimbawa may sedan, medium, small, di ba? Mga ganun.
Oo.
Small, medium, mga large. Kaya kung ikaw naghahanap ka ng solid na uh, car wash, auto detailed shop, so itry mo na dito sa Big J's Car, Car Wash. And then, pare ko, saan ba ito matatagpuan? Ano bang location natin?
Uh, dito lang to sa Wind Gas Station. Ito yung landmark natin.
Ayan.
Uh, Purok Uno ng Barangay San Lucas.
Ayan, di ba? At saka dito, ang maganda nito, napaka-aliwalas, napaka-presko ng lugar at katabi gasolinahan. Di ba? Yun, napakalupit kasi dito, kumpleto na yung service nila, all-in-one package na. At syempre, magagaling yung mga car wash nila dito, yung mga crew nila dito, yung mga naglilinis ng sasakyan, eh talagang pinag-aralan nila kung paano maglinis sa sasakyan. Di ba, pre?
Yon ang isa sa kasama kasi uh, nag three days training sila bago sumabak sa pagka-car wash.
<clears throat> Yes, yun yung maganda doon. Tama. At saka, hindi, uh, kumbaga maganda nito, talagang maiingatan yung sasakyan nyo na talagang nasa, mag, nasa mabuting kamay ang kanilang sasakyan. Lalo na sa paglilinis kasi ang paglilinis naman ng sasakyan, hindi naman talaga basta-basta yan.
<laughs> Oo.
Diba? Kaya,
Tsaka uh, maraming customer na maseselan.
oo.
Kaya ako, tutok ako as business owner, as car wash owner. Um, mas marami yung time ko dito sa car wash kaysa sa bahay.
Yes, tama-tama. Tsaka kita niya naman yung owner talagang hands-on sa kanyang business. At syempre, talagang kitang-kita na talagang quality yung pagkakalinis ng ating sasakyan. Pare, anong oras pala kayo bukas dito lagi?
Ah, pag weekdays, uh, we're open at eight A M to seven P M. Then pagka naman weekend, seven A M to seven P M.
Yun, di ba? So, libreng-libre sa oras, talagang tamang-tama sa time mo. Kaya puntahan mo na itong Big J's yan. <laughs> Big, Big J's Car Wash <laughs> Auto Detail yan. Puntahan mo na, pasyalan mo na dito at ay, si Puro naliligo na. Ayan, oh, kitang-kita niyo naman, bula pa lang, oh.
Boss! Ano masasabi mo sa sasakyan mo, boss?
Grabe, wala akong masabi. Solid ang ganda, oh. Lalo na yung pagkakawax dito, talagang ano, yung hydrophobic kasi yung ginamit nilang wax, kaya napakakintab. Tsaka maganda pa nito yun, no, naka-tire block pa yung mga gulong. At tsaka hindi lang yan. Yung loob talagang, hindi lang malinis, mabango pa. Ayun, no? Parang bago, kung gusto mo magmukhang bago yung sasakyan mo, tamang-tama dito lang sa ano, ayun, no? Sa Big J's Car Wash Auto Detailed. Ayun, no? Solid na solid. Talagang ano, sulit talaga. Pare, maraming maraming salamat. Sulit yung pagpaka, pagpapakarwas namin dito. Kaya ayun, invite natin sila na magpunta na dito.
Ah, yung may mga sasakyan dyan, uh, bisitahin nyo kami dito. Uh, Purok Uno, Barangay San Lucas Lipa, inside Wind Gas Station.
Yes. Dayuhin nyo na yung uh, Big J's Auto Detailed and Car Wash kasi sulit na sulit yung pagpapakar wash nyo dito and then Auto Detailed. Then yun nga yung pinag-usapan namin kanina, napakarami nilang service na pwedeng gawin sa sasakyan mo. Kaya ano pang iniintay mo? Punta na.